Ang challenge natin ngayon ay mga madalas puntahan ng magjowa, okay? Oo. Oh. Ikaw, ano? Aika, go. Anak? SM? Wala. Kailangan tama-tama yung sagot dyan, ha? Hindi pwedeng ano, ha? Photoboot. Wala. Mall. Mall? Yun, mall. Oh, pili na, pili na. Dahan -dahan lang. Dahan-dahan lang. Uy! Ah! Oh, galing! Uy! Ah! Oh, galing! Galing ah. Oh. Next, next ah. Oh. Next ah. Oh. Tataraan ko lang yung mall. Tataraan ka lang yung mall. Okay. Tataraan yung mall. Oh, go! Park! Ano? Park. Park? Park? Meron park. Ah, oh, pili na, pili. <laughs> ah, 50. Ay, <laughs> ah, ikaw, dibi na. Dibi na. Ano? Coffee shop? Coffee shop? Coffee hot? Coffee shop? Wala. Mowa. <laughs> Mowa, mall yung kanina. Mall, wala, wala, wala. Oh, ano yung wala? Tarahan ko lang yung park. Wala lang park, ha? Go! restoran meron restoran uy adu restoran oh dan dan bakal laglag ay ay kau bbc bgc talaga bgc wala Jawa restoran ta market ana market market wala walang market simbahan simbahan meron simbahan <laughs> simbahan meron <laughs> Kaya wala. Wala, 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 50, 50, O, 50 70. <laughs> o, oh, ikaw? CR. Meron, CR. CR, CR. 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 <laughs> CR meron. <laughs> Nagpupunta kayo na jowa yung CR. O, oh. oh, dokote mo na. Dokote 50, Ang cr to. Ay, 50. Kano yan? Nanginginig pa Ay, dalawang daan Ito pa Ito pa Ay, 300 Ay, 350 O, tara ako lang kanina Sibahal At CR o, Wala na Sibahal sa CR O, go Burakay beach, beach. Burakay beach. beach Wala Kailangan yung tama sagot dyan, ha okay. Anak Sinabi rin kanina market Wala Bitch, kailangan niya tama dyan, ha. Ay, nakasulat talaga dapat, ha. Wala, wala. Kuwarto. Alam? Kuwarto. Kuwarto, tama, kuwarto. Kuwarto, tama. Kuwarto. Ah, do-kos na, do-kos. Kuwarto. Hoy. Ah. <laughs> ah, wala nang kwarto ha Kailangan 'to ano nakasulat dito ha. Dipeding ano, kapare ano lang, malapit. Kailangan taman-tama. Oh. <laughs> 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 di alam na alam, di alam. Oh, ikaw. Hotel? Ano? Hotel. Hotel? Wala. Ala? <laughs> Sogo <laughs> so, <go>. wala. <laughs> <laughs> ikaw? Hindi alam? Ikaw, magmula kay Dami. Sinihan. Ano? Sinihan. Sinihan! Sinihan, Sinihan, sinihan. sinihan, sinihan oh. Ako na. Yung bago kasi paspo, di ba, nakalala. Oh. San libo yan? Dyan mo, sarang pinis. <laughs> ten, ten, and ten. Magkakita. Magkakita. Ah, ikaw ano? Jan. Resort Ano? Resort Beach. Resort Beach? Resort may beach ba? Wala, wala. Swimming pool. Swimming pool? Wala, wala. Oh. burahin ko lang yung kanina, Sinihan, oh. Ano ah, lang, tarahan ko lang, oh. Kao? Hotel. Hotel? Wala, wala. Ano? Kotche. Kotche? <laughs> wala. Tagaytay. <laughs> Tagaytay? Tagay wala. Kailangan nyo. Ano nakasulat dyan, ha? Hey. Resort. Resort? Wala. Ano <laughs> di alam, di alam. Ah, nala? Wala. Tagaytay. Tagaytay? Wala. <laughs> Arka, uh, taga tabi. Fishbowlan. Kana? Fishbowlan. Fishbowlan, wala. Burakay. Wala. Baguio. Baguio, wala. No. Ikaw. Ayun, so Ikaw. School. School, wala. Ikaw, Bogs. Hindi alam. Ikaw. Eh? Sinihan. Sinihan, nasabi na kanina. <laughs> Tindahan. Tindahan, wala. Sa bahay. Sa bahay? Sa bahay. Bahay na! Oh. Bahay syempre, bahay. Oh. oh Dakotin mo na. Magaan? Magaan? Oy. <laughs> 70. <laughs> ah, wala nang bahay ah. Uh, ikaw na, ay Mika. Unlimited 'yan, galingan mo. Uh, out of town? Out of town wala. <laughs> oh, ano 'yun, mayaman. Anak, resort, nasabi na kailan tatlong beses na sabi yan, ay, <laughs> ikaw. <laughs> Seven Eleven wala. Park. Park na yung kanina wala. Court. Court wala. <times> Gumala. Ana? Gumala. Gumala. Wala. Ana. Ibang bansa. Ibang bansa, mayaman. Ay, <laughs> ah, ikaw. Kusina. <Ana>? Ano? Kusina. Kusina, wala. School. <laughs> School, wala. Wala na. Peria. Peria, wala. Time zone. Uh, Time zone wala. Sofa. Super, Sopa wala. Kau <laughs> wala. Di alam. di alam, ang dami pa. Di, ko alam. di alam. Sala. Sala wala. Kau. Kama. Ala? Kama. Hindi, ito muna. Si ano? Kau. Kama. Ala, kama. Wala, wala. So, wala Kailangan yung sagot talaga dyan. Dapat. Gaw. Gaw. Ano nakasulat. Kau. Ano? Kau. Gaan. Ano? Tigaan! Tigaan! Meron! Tigaan! Tigaan! Pili na! Pili! Ang doon! Sandaan! Sandaan! 150! Ay, ikaw, Bogs! Parisan! Ano? Parisan! Parisan! Wala! Wala! wala. Ano, ano ko lang! Nagyan ko lang yung gan! Ano? Ah! Uh, Ay, ikaw! Saan ako may Wala! Wala! Wala may Ah! Ah! Ikaw! Ala? Kuwarto? Kuwarto. Wala, wala. Nasabi na kanina. Nasabi na kanina. Ikaw. Pasyal. Pasyal. Wala, wala, School. School, wala. Burakay. Burakay. Wala, wala. Wala, wala. Sa bahay ng jowa mo. Sa bahay na kanina eh. Signal. Signal. Ala? Edsa. Edsa. Ala? Edsa. Edsa. Ang <laughs> papabangga kayo sa Edsa. Ano? Dagat. Dagat, yun. Okay. Dagat. Dagat, okay. dagat okay. tama. Okay. Dagat. Pacific Ocean. Pacific Ocean. Pacific Ocean. <laughs> Pacific Ocean. <laughs> Pacific Ocean. <laughs> Pacific Ocean. Ay, ang galing. Ay, ka, Bogs. Nadela. Ano? Nadela. Nadela, ano yun? <laughs> <laughs> wala, wala. Ikaw. Ano? Uh, magula. <laughs> Magulang. Magulang. <laughs> ah, wala. Wala. <laughs> Ah, ikaw, Chris. Ang dami pa. Ah, ikaw. Bibigyan ko ng clue mamaya. Bibigyan ko ng clue. Ah. Hindi alam. Ah, ikaw, nala. Hospital, wala. Ah, tanggalin ko lang yung dagat. Ah, magbibigyan ko ng clue. Bibigyan ko ng clue. Letter K, letter I, saka letter L. S. K-I-L-S. K-I-L-S. Go! K-I-L-S. Wala, kainan. Ilog. Anak? ilog. Ilog, wala. No, no, no. no, no. Ang di wala. No, wala, wala, sabi no. niya. No. Cementeryo. <laughs> wala, wala. Cementeryo. Ikaw. K-I-L-S. K-I-L-S. Lalawigan. Lalawigan, wala. Ilog. Ilog, sabi na kalina. Lungsod. Lungsod? Okay oh, ka. Hindi alam. <laughs> hindi mo maiisip dami pa eh. ay oh, ka, Chris. Ano? Isang ikot na lang ha, pag hindi pa na nasagot hanggang kay Dibina mamaya, wala na. ay ah, ka. <laughs> San libutan? San <laughs> libutan? Kapihan? Kapihan, wala. Sisilid. Ano? Sisilid, wala. Oh, wala, wala, pag pag wala na, pag hindi pa na nasagot hanggang kay incest mamaya, wala na, tapos na. Ikaw. Wala, wala na, wala, wala. Kangkungan. No. Kangkungan. <laughs> Ikaw. Kusina. Kusina, wala. Sari-sari store. Sari-sari store, wala. Lamesa. Lamesa. Library. <laughs> Library, wala. Kamag-anak. Kamag-anak. <laughs> oh, last na kay, ano, kay, oh, last na kay Incess, ha, go. Ano, ano, Chris, go. K-I-L-S. <laughs> Uy, tapo pa paul. Wala na. Ah. Oh. <laughs> alam, wala na, ah. Oh. Ikaw. <laughs> <Lamis. laughs> ikaw. Na mesa. Na mesa wala. Wala. Wala wala, ah. Oh. Wala ikaw na. Ises, ah. Kabinet, binit, ah. Ang hindi nasagot ay Kondo. letter K, -K kanto. Sa letter I ay ilalim ng puno. Sa letter L ay labas. Sa letter S ay sasakyan. O, babay na! Babay!